Mayor nag, uh, I think do two weeks or three weeks ago, si Mayor nag-issue na na isang desisyon, no? Uh, of course with the approval sa Board of Trustees ng Bacolod City College, gindismiss nila ang maestro da si uh, for the charge of sexual harassment. Uh, dismissal tong desisyon ni Mayor. No? Ti ang punto da ni Mayor nga wala na iya sang there should be no tolerance nga ihatag sa mga amo nga kaso.
Anong pa?
Um, well, ang, ang background sini is may isa ka estudyante dira no nang gina-text niya na ano gina pangaliga. Do do gina kuan niya gid nga do hindi nami nga mga text ah. Basta uh, hindi nami nga text.
Hmm.
Uh, amo nang naamamba ko do do kung simple lang nga guro nga mga text ma kuan ba natin to, to the point nga ang decision sa aton alkalde is uh, dismissal.
Babae nga student. Ang complainant.
Basta why sa room for tolerance sa sexual harassment, especially sa bulutuan na uh, diin ang learning institution, no, arada ang estudyante among ang ang welfare sa estudyante among primary concern sa aton mayor dira.
Sino complainant, attorney?
Isa ka estudyante dira.
Ang student mismo.
Oh,
Isa lang, attorney.
Babae.
babae nga estudyante.
Isa lang ang nag-complain.
Isa lang ang nag-complain.
Anong year, attorney?
Graduating, ah, nag-graduate na gani.
Ah, graduating. Ah, graduate na.
Oh, graduate na.
Pero sa ano pa ang mga oh, mga complaints sang girl nagsugod?
Asal sa sa ano niyo?
Uh, within the year, I think February.
Hmm.
So if na, uh, if I'm not wrong, no? Basta within the year, no, nang gin, it was acted swiftly, uh, speedily ang ina nga concern. Uh, but the case now, nag-file pa sa iya motion for reconsideration.
Kung na muna nga sa din siya ng file.
Dire sa mayor, sa office of the mayor.
Okay. Bali, anong process?
Uh, ang ang process ng sexual harassment is uh, uh, different, no? Kaya ang layi nga uh, require nga dapat may eh, code kita, code of uh, discipline. So it was received sa C O D sang B C C. Uh, the recommendation was uh, made uh, to the office of the city mayor. Then the city mayor, before making that decision, uh, also pursuant to an ordinance, uh, nagpahagi sa Board of Trustees meeting ang ini nga bagay kag uh, this was approved by the Board of Trustees. Then uh, ang final act is the release of the decision sa part ng city mayor.
Mm-mm. So, saan siya na-file M R, attorney?
I think na-receive ko lang today.
Oo. So, amo na siyang i-resolve niya.
Gin-endorse sa akon today lang. So, so na-endorse na sa akon.
Today lang.
From the office of the city mayor, it was endorsed na today.
Ano ka na yung depensa?
Uh, well, um, it was technical eh. Ang iya ginakuan, gina-question niya ang authenticity ng evidence. It's more on uh, technical ang iya depensa sa uh, evidence.
Dugay na siya, attorney, nga ga-teach dira.
I believe dugay na nada siya. I believe dugay na nada siya.
Pero for ini nga mga reklamo.
Yes, especially kay Mayor Greg Gasataya, no, nang ang welfare sa estudyante is of paramount importance sa iya. There is no room for tolerance parte sa mga amo ni bagay, especially sexual harassment. So, amo na yang iya panindugan sila.